Isang magandang topic ang i-discuss natin sa video natin ito mga boss, no? Ito ay tungkol pa rin sa bahay mga boss. Ito ay ang sunog, paano maiiwasan sa ating bahay. Napakaganda po ng topic na ito kasi matagal po tayong nangarap na magkaroon ng magandang bahay. Pagkatapos sa pinag-ipunan natin at nagpagawa tayo, pero kung hindi po natin alam kung paano makaiwas sa sunog, eh sa isang iglap mga boss, nawala yung pinangarap natin. Kaya napaka-importante po ng topic natin sa video natin ito. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa sa ating topic, sana po wag niyo po sanang kalimutang pindutin ang subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang isa sa madalas na sanhi ng sunog mga boss na nangyayari sa mga bahay, itong tinatawag na octopus connection. Ito po ay isa sa pinakamadalas na dahilan ng pagkasunog ng mga bahay, lalo na po, no, kung yung binili nating extension eh mumurahin, no? O kahit na sabihin natin hindi mumurahin mga boss, pag marami tayong appliances na isinaksak dito, lalo na yung mga malalakas kumonsumo ng kuryente, no, kagaya ng ref, tapos merong plancha, electric fan at kung ano-ano pa. Tapos kung nakapatong pa ito mga boss sa tela, no, o kaya sa linoleum at hindi natin agad napansin, abay hindi malayong masunugan tayo mga boss, tuloy-tuloy yung apoy. Ayan po yung iwasan natin, no, itong octopus connection. Itong isang dahilan mga boss ng pagkasunog ng bahay, eh minsan nangyari na rin sa amin ito mga boss. Kaya lang ang nasunog mga boss yung ulam namin, no? At hindi nasunog ang bahay namin. Itong unattended cooking, no? Minsan nangyayari mga boss, iniiwanan ng mga nagluluto itong nilulutong ulam, no? Minsan kulang ng sahog dahil kapitbahay lang natin yung may tindahan, lalabas tayo. Minsan mapapachismis, nakakalimutan na meron pa lang siyang niluluto, no? Nangyari na rin sa amin yan mga boss, kaya lang ang nasunog nga yung ulam namin at hindi nasunog yung bahay namin. Ayun yung isang naging aral mga boss na hindi dapat iniiwan yung niluluto, no? Isa yan sa mga nagiging sanhi ng pagkasunog ng bahay. Ang isa sa pinakamadalas na nagiging sanhi ng sunog mga boss, no? Itong kandila, no? Itong unattended candle lighting. Minsan nagsisindi tayo ng kandila mga boss at dahil mahaba pa yung kandila, iniiwanan natin, no?
Ayun na ang nangyayari mga boss, naubos yung kandila. Ngayon pala yung kandila eh nakatabi sa kurtina, minsan naman sa kama, o kahit na sabihin natin hindi nakatabi mga boss, no? Minsan may alaga tayo na naitumba niya o tumalsik sa kama o sa kurtina, eh nagiging sanhi ng sunog yan mga boss, no? O kahit na sabihin natin attended yung candle lighting mga boss, no? Meron tayong alagang pusa o aso o kaya bata natumba niya, tapos sa malapit sa kurtina, malapit sa kama, minsan nagiging sanhi ng sunog yan mga boss, no? Kaya kung aalis tayo, o kaya kung alam nating may bata, no, sa kwarto, may alaga tayo, siguraduhin natin mga boss na lagi nating napapansin yung kandila na sinindihan natin, no? Ngayon kung aalis tayo mga boss, bago tayo umalis, patayin natin yung nakasinding kandila. Isa pang nagiging sanhi ng sunog sa bahay mga boss, no? Ito yung mga sumusunod. Ang una yung sigarilyo, no? Ayan, iwasan nating manigarilyo sa bahay at mailagay sa hindi dapat paglagyan. Yung unplugged appliances mga boss, isa yan, no? Pati yung mga combustible materials, mga gasolina, posporo, papel at iba pa, no? Etong bakbak na kuryente mga boss, no? O yung mga wire, no? Yung mga mahinang klaseng materialis na wire mga boss. Minsan yung mga bakbak na nakain ng daga, nakain ng ipis, isa yan sa mga nagiging cause ng fire o ng sunog sa ating bahay, no? Ngayon, para maiwasan din natin yung sunog mga boss, kailangan yung bahay natin hindi lang isa yung exit, no? Kailangan sa baba o sa lahat ng floor merong ibang exit para maiwasan natin yung sunog. Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.